Good morning mga pre. Ayan, update lang tayo sa ating baboy ulit. So, ayan oh sila. Malakas na sila mga pre. Ayan, bali tinanggalan ng itlog yan kahapon. Ah, bali dito, pito ang lalaki. So, isa ang lupog, di makatayo dyan. So, anim na ang tinanggalan ng itlog. Sa, ito ang panghuling nanganak. So, bali, ano na ito? ten days. ten days na sila. Yan. ten days na sila. So, dito sa kabila, ayan o. Tinanggalan din ng ka-itlog kahapon to. Sabay lang doon sa kabila. Bali, ano ito? fifteen days na ito mga pre. So, ayan. Malakas na sila. Ayan ang ating biik. So, ayan na sila. Oh. Malaki na. Bali, fifteen days na ito. Apat na lalaki dito. Doon sa kabila ang ano, ah, pito. Bali, anim ang tinanggal ng itlog doon. Ayan. Ayan o, malakas na silang magdidi. Bali, mag forty-five days ito. Ngayong ano, September, ano to? September nineteen. So, itong sa kabila, mga ilan kaya mga ano to? Bali, ten days pa lang ngayon eh. So, mga nineteen, twenty, one, two, three, four. Mga twenty-four din ito bago ma-dispose mga pre. So, ayan ang ating patining sa kabila oh. Ayan. Malapit na itong ma-dispose. Bali, mag three months ito ngayong September, September five. Ayan. Dito ang sa kabilang ayan, oh, inahing baboy. Bali ito, ano, um, two months pa lang ito. Ngayon twenty-two. Bali mag three months ito, ano, September twenty-two. Ayan, dito sa kabila. Bali tatlo dito siya. Ayan, oh, patining. Tatlo. Ayan, ang kapatid ng sa kabila dyan, oh. Ayan, tatlo. So, malapit na itong mga dispose mga pre, oh. Laki na ni Pigi Pigi. Si Pigi Pigi. Yun. Yan, malakas na silang magdidi.
Ayan, dito tayo sa kabila ulit. Si Mami, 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 bait ni Mami oh. Oh, diba? Hindi nangangagat si Mami. Pasok tayo dito sa loob. Sa mga ating pasaway na biik. Mm. Hindi ko nasanay na ano to eh, hawakan eh. Kaya tumatakbo sila. Tumatakbo sila kahapon. Mami no. Ayun, si Mami. Ayan o. Amoy-amoy sa paa ko. Hindi ito nangangagat mga pre. Bait ni Mami. Ni Mami Piggy. Ayan. Ayan, relax lang ang mga biik. Si Mami, Mami, Piggy, Piggy. So, ayan lang muna guys. Ayan lang muna ang update sa ating mga biik mga pre. So, that's all for today's video. Thank you for watching. Bye bye.